Nagse-search pa siya ng babae dati. Nung nakila Ma'am Shay pa tayo.
Ako katong karon minyo na.
Oo. At least sinearch mo pa rin. Tayo na nun eh. Oo.
Ipit na ipit.
Oh, kala mo wala siyang masabi kasi totoo.
Ano sig sabo mi? Sulti kay minyo na ta.
Eh, change topic. Eh, change topic. Oh. Betty, patingin nga ako ng cellphone mo. Oh, alam mo, isa pa din, si Arlie dati, nagdi-delete yan ng conversation. Oh, hindi. Hindi.
Ay, ikaw di wala ka na.
Wala.
Lo ano
Pero kung ikaw, eh, na-change topic ko. <laughs> Tapos, kunwari, ito ah, hindi ko i-check yung, ng babae siya. Ng babae siya ha, tapos hindi ko check yung cellphone niya. So, siya lang yung murag magkuan sa sarili niya na nag-cheat siya. Eh, si Jay maghuna-huna ron.
Correct.
Si Jay maghuna.
Lo ko lagi ni kanon yung kwan.
<laughs> Pero kung i-check ko, edi, di ba?
Di ko ko.
Eh!
Para mawala, mawala.
Suya si ate.
<laughs> Yeah. Tapos ito pa. Nag-away kami ng bongga, yung tiningnan niya yung conversation, yung nagsisend kasi ako ng message ko dati sa sarili ko, mga picture ko na hindi ko na-upload. Ah, tiningnan niya, tapos naiba siya, kala niya mag-joke ko yung lahat. Eh, parang nandidiri siya sa akin. Ano eh, hindi niya alam mga bakla yung iba doon. Eh.
Aba mio sina.
Nakakaya ba?
Ano din siya?
It, unsa man jud ang protasa?
Abri daw, abri.
Abri ko na dali.
Kom sige di.
Eh, kunwari pa, para mo.
Sige lang.
Eh, che, che, che. Pag ganun-ganon, para mawala sa topic.
Dili di siya kuha na eh.
Ano di ay?
Ulo, sa siya. Sa ni putas ato.
Mura man siya po.
Saan na ano? Kan limot ko na eh.
Marizag.
Prutas ka na?
Saan mga ton kay. Wala ko sugim kaon.
Sila sa. <laughs> Sila sa.
Kira.
Kana daw na kanang orange. Murag mabulo na.
Ita na ni.
Mura. Sige lang, buksan mo.
Mura siya kanang kamatis. Ay, kama.
Ay, mangawat kung mabulo sa among eskwelahan sa una.
Ha? Mabulo na?
Ah, dili. Dili mabulo.
Wala, masarap.
Dili kanang kita kanang kuan di kanang brown gani siya guy kung hinog siya.
Be, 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 be.
Brown ka. Brown ka. Brown ka kay nga. Moto ka.
Ah, delikado ato.
Brown ka kay ko nga muutog.
Brown. Auto ko yan.